Nakakaranas ka ba ng pagkahilo, panghihina, at hirap sa paghinga? Marahil ay may kinalaman yan sa iyong dugo. Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Sa bawat bahagi ng ating katawan ay may dumadaloy na dugo. Ito ay may tatlong bahagi. Ang white blood cells, na kung saan ito ay lumalaban sa infeksyon, ang platelets para maiwasan ang pagdurugo, at ang red blood cells na kung saan ito ay may taglay na hemoglobin na nagbibigay kulay sa red blood cells. Ang hemoglobin ay isang protina na nagdadala ng oxygen mula sa baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ito rin ay nagdadala ng carbon dioxide mula sa katawan pabalik sa baga para mailabas. Para mas lalong maliwanagan, ang oxygen ay ang hangin na ating nalalanghap at ang hangin na ating binubuga o nilalabas naman ay ang carbon dioxide. Samantala, ang red blood cells o ang hemoglobin ay may tamang bilang lamang. Hindi pwedeng sobrang baba at hindi rin naman pwedeng sobrang taas. Kapag sobrang baba o mababa sa normal ang hemoglobin, ang tao ay makakaranas ng pagkahilo, panghihina, hirap sa paghinga, mabilis na pagtibok ng puso, maging ang pananakit o pagsikip ng dibdib. Kapag patuloy ang pagbaba ng bilang ng hemoglobin, ito ay hahantong sa anemia na kung saan mahihirapan ang dugo o ang red blood cells na magtransport ng oxygen sa buong katawan. Kaya ang tao ay makakaranas ng mga nabanggit na sintomas. Para maiwasan ang mga ganitong nararamdaman at hindi humantong sa anemia, kailangan ay agapan. Magpa-check up sa doktor para mabigyan ng tamang gamot o vitamins. Kailangan na mapanatili ang kalusugan para magawa natin ang ating mga trabaho sa araw-araw. Laging tatandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.